Ayan guys, so welcome back. Ayan guys, bihira na nga lang mag-dumpster. <laughs> Umuulan pa. Ayan o, tingnan niyo. Ayan o. Ang tubig-tubig. Ulan talaga. Hala. Hala. Dami sigurong tapon ngayon. Hala. Hala. It's look a light. It's look like a light. It's look like a lot.
This is wet. What, how do you get out?
It's wet.
What do you see?
I found something I look
You see something? Okay.
I hope they don't break it.
I don't see anything. You see something?
Oh, oh.
I can't see. It's empty.
Empty. Grabe na ang mata ni mo dong.
I can't, I can't, I can't see.
Oy, plastic dong. Wala man gud na dong. Oh. Wala dong. Oh.
Oh, what is that? Oh, it looks like it's, looks like a lamp.
Oh, it's broken.
Okay.
It's not, but it's broken.
It's in the bottom. What is that in the bottom?
It's nothing. Eh, it's the Christmas.
No, there's nothing.
It's a Christmas. It's a... Oh my God, I have only two left. I get that later.
Oh, Christmas bulb.
It's a, it's a, it's a glass.
Oh, it looks, it looks like Christmas ornaments.
Ang pasa dong kay.
No, Christmas ornaments.
Ano dong, dapat to. Yeah, it's only two left.
Okay. That's a nice one.
Diyos ko sa ulan, Ginoo ko.
I put it in the bag. Not yet.
Hala. Ano? Eh. Ito ko. Eh. Ibang. Kabasa. Iatod. Uy, uy, pilo. Hala.
Pillows. Oh, nice.
Wow.
I'll put them in the car.
Duha ka buok. Magandang pilo. Oh.
They're heavy. Look. Oh, good one.
Hmm.
Uh, purple sleeper.
Oh. Yeah.
Cookies.
Hala.
I'll be right back.
Hala, kadami daghan. Nabuak lang. Ito na tanungan. Ayan guys, ulan. Ulan, ulan. Focus is open.
Oh, that can't be that. Looks like it's broken. A toy.
Yeah, here.
That's fine. That's a Halloween toy.
Ay, ay, up na dyan.
How about this? Take it?
Yes, yes.
Okay.
This one.
Okay.
And this one.
That's, that's for the bathroom.
Ay, binasag nila, guys. Here.
What is that? Candles?
No, no, for the bathroom.
Okay. Oh, okay. Hair clip?
Hey, for the... Give me that.
Hair, hair clip?
For the...
Here, here.
Okay. Oh.
Hair clip.
Hawakan ko guys kasi ulan. Hindi ko makita masyado.
Those toys. Halloween toys.
It's not toy.
Get them.
It's broken. The other one is broken, I think.
You know.
Oh, no, it's not. I think it's a candle.
Oh.
Oh, it's not broken. Wow.
Oh.
Nice one.
Oh.
Oh, this one. No need to open a little.
Okay, later.
Excited mo dahil okay.
The Halloween toy, huh?
Need to be careful.
There's some more stuff in here.
No, it's not there.
Here, there's more.
Oh, here. I broken.
That one's broken.
Okay. No, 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 no.
No, it's not in there.
It's broken.
Let me see. I saw something.
Saka ra jud ka dong. Dunggan jud ka rin. Saba kay ka. Basa ka na mo. Basa. Hinay, hinay. Ay, igas dito. Yung bayan natin, guys. Para makita ko ko. Nandito sa ilalim. Basa talaga. Unahin ko na dito, di. Sakit yung mata ko, eh. Ako natabunan yung iba. Eh, hala. Michael, ah.
Wow. The dinosaur toy.
It's the remote.
A, a dragon.
A remote, yeah.
Wow, it's not even broken.
Oh, God.
That's how it walks.
There is my, yeah.
I think I like that one.
Na, yeah.
Yeah.
No, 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 put it there.
I got one more.
Dito na muna. Isa-isahin kong anuhin yan, bo. Wala dyan. Yeah. I have gloves.
I have that one.
What's that?
I got dinosaur. It's a I
Oh. Yeah.
Yeah. I'm open
I hate this one.
This. Oh, it looks like something inside.
What is that? That's something nice, huh?
Pants.
Are they new or something? Oh, they new.
A jacket.
Oh, how much the price?
thirty-nine.
It's forty dollars for one pants.
I think it's the return hand.
Yeah, yeah. Oh, that's a lot. Italy.
Huh?
Look, show the people. It's Italy design. Uh, Italian.
Look at that.
Yeah. Yeah. That's a big one.
Honey, go. Put it, put in the bag.
I put it in the bag.
Michael ba kayo? Makita ka ano ng tao rin diha. Excited pa si Michael. Oh. Basura. Ito basura. Kala ko ano. May laman yung mga bata. Excited pa naman ako. Kalkalin ko talaga kasi baka yung ilang araw na to dito hindi na kalkal. It's a lot of broken glass.
Okay. It's uh,
This one is broken.
that's heavy, that's heavy, very something. It looks like something. It looks like something.
Oh, something dong. This is dodong eh. Put that one. Ay, hindi na Michael eh. Need to put in here. It's a stop, Michael. Give it to me. It's a glass.
Oh, it's a nice one in the very heavy.
Okay, be careful.
Okay, it's a glass one, very heavy, very strong. Strong kind. Very thick glass.
Ah, this is the,
Oh, from, from the dinosaur.
um, yeah, the part.
Um, it's a missing part. I don't know.
That's it.
Okay. A dragon, yeah. Maybe nothing.
That's nothing. Ayan guys, wala na guys. Ayan guys, ito na yung mga nakuha ko lahat. Ayan, ito may nakuha akong ano ito, Dragon World na smoke effect air ice dragon pala ito. Parang may umano na usok. Kaya natanggal yung ano niya dito. Parang madilim. Try ko. Ayan, against the light man masyado. Ayan. Ayan, may ano siya. Yun, ito natanggal yung pakpak niya. Pero makabit yan siya. Ayan, may remote control. Ayan siya. Try ko ito mamaya. Ayan yung ano niya sa, ayan yung ano niya, tawag nito, buntot. Ayan siya. And then ito din dito. May maka kung, ito pa kunti-kunti, ayan. Isang basurahan lang kami guys kasi sobrang grabe yung ulan talaga. Ayan, ito siya coat, ito siya na maong. Ayan yung Etika. Ayan yung price niya. Tingnan niyo, yung regular price niya is sixty and then thirteen, thirty-nine ninety-nine na lang yung ano niya. Ayan, sobrang ganda, malaking ano, malaking coat. Akala ko jacket siya na pang lalaki. Ayan siya, oh. Medium pala yung size niya. Ayan, sobrang ganda niya. Tamang-tama ito sa malamig na panahon. Gandang coat. Ayan. Tapos, ayan, ito din. Swerte ako nito kasi nakakuha ng dalawang pillow. Ng dalawang unan. Anong brand nito? Dalawa. Tapos, ang kagandahan nito guys, kasi pwede siya labhan. Ayan. Ayan, o, double siya. Nilagyan ng punda din. Anong brand ito pala? Anong nakalagay? Ayan, dalawa. Nakaano pa talaga siya. Nakaganito, oh, nakalagay dito sa plastic. Ayan. Extra. Full cut. Ayan. twenty-nine yung price niya. forty. Tapos, ayan, nakasale na lang ng twenty-nine ninety-nine. Ayan, dalawa. Hala. Yan siya. Naka-box pa. Then, ito din dito. Meron pa din akong pakunti-kunti dito. Ayan. Yung lagayan ng ano. Ayan, oh. Power suction na lagayan doon para pang bathroom. Ayan siya. Ayan yun. May ano ito. May kasaling. Parang pang ano siya. Para mag-vacuum. Ayan, ito parang sinira man nila ito, eh. Ayan yung price niya. Pero pwede pa ito siya. Maliit, hindi siya. Parang naano lang dito, oh. Pwede siya lagyan ng mga ano. Ayan, ito din. Ito sira pala. Kinuha ko. Akala ko ma-assemble ko. Passion, passion. Ano, ganda pa naman. Ayan yung isa. Ayan yung isa, guys.
Ayan. It's game time. Ayan siya. Ayan. Ayan, may nakuha din akong ganito. Akala ko candle. Sayang guys, marami sana kaso nabasag. Ayan, oh, eighteen for eighteen pala yung ano niya. Pero parang ano siya, parang may nag-crack-crack siya. Ayan, oh. I-donate ko na lang ito. Kasi ayaw ko naman ng mga ganito, mga bungo-bungo. Tsaka ito din, pang ano yata ito ng dog. Oo. Laruan ng aso. Ayan siya. Cute. Cute niya. Meron akong ganito. Uy, ganda ng ano nito. Clip. Butterfly. Butterfly clip. Ay, cute. Siya, oh. Sobrang laki. Pink lining. Ay, dalawa. Hindi pa talaga siya sira. Bakit ba ito tinapon, oy? Ayan guys, mula nang nag-dumpster ako, hindi na ako bumili ng mga pangtali ng buhok, mga suklay. Ayan, may nakuha din akong ganito na, ayan, ball ornament, Christmas ball ornament. Ayan, ano siya, glass. Apat sana ito kaso nabasag yung dalawa. Ayan, oh, nakakatakot naman ito i-ano, eh, ano, ganyan sa Christmas, Christmas tree, baka pag nahulog, mabasag. Sobrang sensitive. Ayan, ito din, ayan, pumpkin, ano ito. AirPods pala ito, lagayan ng AirPods. Ayan. Ito rin pala yung kasama ng ano. Dito. Ayan, ganyan lang yan siya. Diyan pala, yan. Tapos paanuhin. Ganun lang yan siya. Ang tawag dito, ganyan. Tapos anuhin dito. Para mag, ano. Ayan, oh. Open and close. Ganun lang siya. Ayan, para mag-close siya. Ayan. Pwede pa din. Sayang lang, hindi kami nakapunta sa ibang basurahan kasi sobrang ulan. Pero nakajackpot pa din ako. Ayan, ito yung nakita na Isaiah ito, kinabukasan. Sobrang excited niya. Sabi ko, ayusin ko pa. Ayan, itong unan. Tsaka ito. Ang ganda ng mga nakuha ko talaga.